Umabot sa higit 1 trilyong piso o 1.2 trillion pesos ang halaga ng mga proyektong aprobado ng Board of Investments at mayorya sa mga ito ay mula sa foreign sources na ayon sa Department of Trade and Industry ay direktang resulta ng mga naging pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang bansa. Base sa datos ng DTI, ang kabuang halaga ng mga aprobadong investment ay pumalo sa 1.26 trillion pesos na siyang naitalang pinakamataas. Noong 2022 ay nasa 729 billion pesos lamang ang kabuang halaga ng mga investment. Sa isang press conference, sinabi ni DTI Undersecretary Ceferino Rodolfo na papalo pa dapat sa 1.6 trillion pesos ang halaga ng approved investments para sa taong 2023 kung hindi lang nagkulang ang ilang proyekto sa pagsusumite ng publication at documentary requirements. Inaasahang lilikha ng halos 50,000 trabaho ang mga proyektong bumubuo sa mga naturang investment. Samantala, sa panayam naman kay DTI Undersecretary for Communications Kim Bernardo Lokin, ang pagbibigay prioridad ng pamahalaan sa mga pamumuhunan ng ibang bansa sa Pilipinas ay kung makalilikha ba ito ng trabaho para sa mga Pilipino.
Sana po, ang gusto nila, yung mga makaka-upskill and reskill. Meaning to say, they want to move us, they will move us higher to the next level. Mas mataas na antas ng quality ng trabaho. Pangalawa, gusto po nating i-secure yung ating position sa global value chain. Ibig sabihin po nun, meron tayong mga industriya sa Pilipinas na malakas tayo kaysa sa iba, katulad ng semiconductors and electronics.
Samantala, umaasa ang Board of Investments na mas marami pang bansa mula sa Europa ang mamumuhunan sa Pilipinas, gayon din sa South Korea kasunod ng pagpirma ng bansa sa Free Trade Agreement. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.